Magandang araw, mga kaibigan. Ito, dumarami na, hindi lang mga ordinary netizens ang galit sa mga nepo babies o mga anak ng mga kung politiko, kontratista na ano to, yung lavish lifestyle. Kakain ng isang kainan lang 759,000 pesos. So, mga sikat na artista, ana, umaalma na rin, galit na rin sila. Itong nabasa kong post dito, publiko. Matthew Guidicelli hits anak ng kontraktor over lavish 795 thousand meal. Actor Matthew Guidicelli has joined public outrage against the so-called anak ng kontraktor who flaunted their lavish spending online amid controversies surrounding alleged anomalous flood control projects. Guidicelli reacted to a viral blog showing two young women described by netizens as daughters of wealthy contractors boasting about their 795,000 bill at a posh restaurant. The clip, which was reposted by user Bongto Temax, has been widely circulated on social media. Napanood ko 'yon. Grabe. Kumakain sila, nag-usap-usap. Sabi, siguro mga 350 plus ang bill natin dito kasi binanggit yung pangalan ng restaurant, nakalimutan ko na eh. Hyatt ata, Grand Hyatt. Kaya lang nung iswipe yung <sniffs> black card. Sabi niya, "Oy, mali tayong lahat. It's 795." Oh, 795 o 759. Mali tayong lahat. Kaya lang, wala, barya lang yan. Nakakainis, di ba? Nakakainis. Kaya ito, binabash sila ngayon. Online bashing, grabe. At salamat at ito, may mga artista si Matthew Guidicelli. Ito, yung article na ito, mga artista, si Ann Curtis, nag-react na rin siya. Si Ma'am Jessica Soho, sabi niya, Hindi tayo, ang Pilipino, hindi nalulunod sa baha, kundi mas nalulunod dahil sa kasakiman, because of greed. Kasi in-interview ni Ma'am Jessica Soho si Mayor Magalong. Doon, na-reveal ni Mayor Magalong na itong mga politiko, mga kontratista, grabe. Hindi na magkasya yung steel vault nga pagtaguan ng pera, kundi room, condo room, vault na ang ginagamit. Kaya ang daming kababayan natin na lubog sa baha, samantalang itong mga anak, politiko ito, mga anak nila, parang baliwala lang. Oh, <laughs> may nabasa akong post nitong si Claudine Co. Sabi niya, "Hello, wala kaming," kalimutan ko na yung exact words niya na through hard work daw. Dahil sa sipag ng pamilya niya kaya yumaman sila na parang wala silang nakaw na yaman. Ganon. Binayaran lang daw sila ng gobyerno dahil sa serbisyo na prinovide nila sa gobyerno, sa atin, through their flood control projects. <laughs> Anong, oh, <coughs> may nabasa akong post kanina yung sa Peñaranda sa may Albay, basta Bicol. Ang kontraktor, ito na naman, kapatid ni Zaldy Co, tatay ni ano, plus isa pang kapatid nila. Bumagsak ang bubong ng Peñaranda something. Lima ang nasugatan. Dahil substandard na naman ang pagkagawa. <laughs> So, hindi lang flood control <laughs> project ang substandard. Kahit any project na ginagawa na ngayon is substandard. Kaya yun, bumagsak kagad. Oh. Ito, yung post ni Dr. Rob Rances na nabasa ko kanina. According to a friend, kaibigan nitong Claudine Co, suffering from anxiety and depression na daw itong dalagang ito. At nanawagan sila kung pwede, <laughs> i-stop na ang bashing. Well, hindi mo ma-stop ang bashing kasi nga within the limits pa rin yun of freedom of expression. Kasi galit ka eh. <coughs> Kasalanan din niya o nila dahil bakit pa kasi ipinost sa social media yung ganong karangyaan na halos 1 milyon, isang kainan lang. Samantala, ang daming kababayan natin na hindi lang sa lubog sa baha, halos walang makain.
Mga ordinary worker na isang kahig, isang tuka, kumikita lang ng magkano bang minimum wage ngayon? Depende sa lugar, 400 to 500 pesos per day. Buong pamilya na yon ang kakain. Itong mga tinutulungan nating Talaandig tribe, magtrabaho sila sa mga farm, 200 per day, ganun lang kita nila. Para na yun sa buong pamilya. Tapos itong mga anak mayaman, kontratista na ito, baliwala lang 795 o 59, 759,000 pesos, nakakalula. Tapos sabihin pa nila wala silang nakaw na yaman. I don't know. Diyos na lang ang bahala sa kanila o taong bayan na lang ang bahala. So, again, salamat, Matthew Gudisili. And by the way, itong si Matthew Gudisili, kung ito, sundalo ito, reserve lieutenant ng Philippine Army. And hindi ka papasok na maging reserve soldier kung wala kang pagmamahal sa bayan. Nagsasakripisyo ito para sa, yun, mag-training siya. Ang hirap kaya ng training. Scout Ranger pa, mga ano nang sinasamahan niya, yeah, Special Forces. Kaya lang, dahil mahal niya ang bayan natin, kaya pumasok siyang sundalo bilang isang reservist. Kaya ito, "It's not funny," sabi niya, yung reaksyon niya doon sa post na itong mga mayaman, not funny at all. So, salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. So, panoorin nyo ang video na ito.
Karon naa na ko dire sa area ni Bae Paganan. So mao na ni ang iyang area nga gitamnan og kape. So luag gyud, nagaabono mi karon, nagtinabangay mi sa pag-abono. So mao na ni siya ang kape niya nga isa pa ka bulan ni Bae Paganan. So giabonuhan.
Wala na yung tunga sa kutsarang kuan.
Tunga sa kutsara ang isa ka bangag. So duha ka bangag, isa ka kutsara tanan.
Kutsara.
So nindot gid kaayo ang iyang kape ni Bae Paganan.
So kining among tanom mga kape, 12,105 na ni tanan. So magdugang pa mi para nga madaghan pa gid among makatanom nga kape. So ang itsura sa isa pa ka bulan, no. Muna ni siya ang tag 25 pesos ang kada usa. Nindot gid kaayo nga sidling. So nagtabang gyud mi ani sa pag-abono kung kauban.
Tabang gyud ta ani og kuan, abono.
Nindot gid kaayo, tambok kaayo nga tanom nga kape. Og karon human sa pag-abono, naga-spray na pod. Og kining tanom ni Bae Paganan, 800 ni ka sidling. So salamat kay sa Ginoo og sa nagsuporta sa pagpananom sa kape.